At eto na nga, eto na. Ipapakikita ko sa inyo yung mga drawing ko habang ginagawa ko yung manga ko. At ang title ng manga ko ay ang RAGExON. Pero kung typical kang tao, uh, babasahin mo siya ng Rejection. Pero ang totoong basa dun is RAGExON. Pero bago yun, pakita ko muna itong mga bago kong drawing. Ito si Leorio, si Gon, si Gojo ng Jujutsu Kaisen, si Gon ulit. Freehand dyan, walang kopyahan. Sariling utak lang ginamit. Ito naman parang wala lang, new, uh, typical na drawing lang. Ito si Leorio na ganun din, parang version ng katulad ng isang kay Gon. Ay si, bali si Leorio at saka si yung best friend niyang namatay. Nakalimutan ko pangalan. Ito naman si Hyakkimaru ng Dororo.
ただのいちページレベルが低すぎたのよ。
Kung sa tingin nyo ay namatay na ang comic industry sa Pilipinas, ay dyan kayo nagkakamali. Dahil buhay na buhay pa ngayon at muling binubuhay ang comic industry at ang Pinoy manga dito sa bansa natin. At napakarami pong creator ngayon dyan. At napakarami ring magagaling. Isa rin po ako sa mga gumagawa nun. At ang ginagawa kong manga ay ang pinamagatang RAGExON. Mababasa niyo yan sa Webcom, w w w dot webcom p h dot com. At meron din silang Android app na Webcom. Punta lang kayo ng Play Store, then search nyo yung Webcom. Pwede nyo install, tapos pwede na kayong magbasa agad ng napakaraming uh, Pinoy manga dun. Mga Pinoy comic. At ito na nga ang ginagawa kong manga, ang RAGExON ay ipapakita ko sa inyo yung mga drawing ko.
愛に潜り両親を噛み白地踏むの中でガンガン砕いた。でも壊れない、止まってくれない、本当を知ら
Para yan sa mga panel. In-scan ko yan tapos inayos ko sa um, digital.
Kasi ang manga ko is hindi siya katulad ng typical na manga na nasa book. Nasa ano siya, uh, digital siya. Talagang naka ano siya, naka-design siya para sa um, smartphones. Bali ang isearch nyo lang is RAGExON, R A G E X O N. At sa kasalukuyan, meron niyang isang episode. Pero meron niyang isang intro episode. Pero yung pinakasimula, isa pa lang yung nakapublish. Bali, ngayon ongoing yung episode two, ginagawa siya.
のためじゃなくても君に守られた。
At ito, ipapasilip ko sa inyo yung pagbabagong mangyayari sa episode two ng RAGExON. Konting pasilip lang to para sa inyong lahat, mga kaibigan.
でもどこにいても
Handa na ba kayo?
灰に潜りを噛み白昼夢の中でガンガン砕いた。
Eto na.
でも壊れない、止まってくれない、演じ続けるのならこのまま歌って。
At abangan nyo lang ang mga susunod na update sa RAGExON. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanood at maraming maraming salamat sa mga sumusuporta. Thank you.